Ah, bakasyon muna tayo. Punta tayo ng Cebu City. Ayan, magbabakasyon muna tayo sa Cebu City. Bale, ang sasakyan natin ngayon, Cebu Pacific. Ah, doon tayo dadayo ng uh, pagbablog at uh, magbabakasyon din. Ayun. Pumapasok na tayo. Bumuelo na. Di pa, na, nasa lupa pa, nakagurkor pa, gulong. Pag nawala na ang kagurkor, ibig sabihin umangat na. Ay, umangat na. Ay, nasa taas na, puro alapaap na pala. Puro alapaap.
Puro alapaap.
Hmm, ayan oh.
Anticipating turbulence for your safety, please remain seated with your seatbelt fastened. Avoid
Umabot na talaga sa pag, oh. Well, ay, stop muna tayo. Mamaya na ulit tayo magkukuha ng video pagka nandun na tayo sa ating lalapagan. Bumaba na. Na. Nakababa na. Andito na tayo sa Cebu City. Ito yung sinakyan namin na airway papunta dito sa Mactan Cebu. Napakaganda pala. Parang ano, parang kasakay ka din lang sa ano, sa bus. Ma'am, thank you very much sa, sa ano, thank you. Sa buong buhay ko ngayon lang ako magkakadriver ng babae. Yan yung driver namin, babae. Ito yung mga tinuluyan naming room. Yan, no, parang subdivision na may mga street din yan. Nara Street. Itong kabila Mahogany Street. So, dito kami sa Mahogany. Parang ano eh, parang malaking subdivision. Hello. Hmm. Ito yung nakuha naming room dito sa Crimson Resort dito sa Cebu City. Bali, ito yun. Yan, pasok tayo. Pasok tayo. Bali, ito ang ito yung higaan. Pagkatapos, ah, uh, meron ditong isang maliit na ref ito, oh. Ayan, oh. Ito yung isang maliit na ref. Ayan, may, may dati nang nakalagay dyan, free yan, free. At uh, ito pa, may alak dito. Yan, mga free yan. At uh, may painitan ng tubig. Ito, pinapasukan lang ito nung, ito, oh, yan, oh. Yung pang ano ng kape. Mamimili lang tapos ipapasok dyan. Tapos, uh, lalagyan ng tubig. At uh, siyempre, isasaksak yung uh, pinaka plug niya doon para makaano ng kape. Tapos may ano siya dito, oh. Yan. Meron siyang pinaka ano dito sa labas. Ayan, dito. May pinaka Lobby siya rito. Ayan. Tapos dito, dito, meron siya dito nga, yan, may pinaka-cabinet din siya rito. So, kapag ka, kung may dalang pera, ilalagay dito. Ayan, may lalagyan ng pera. Ayan, oh. May code number. Oh. Ayan, may code number yan. Yan, kung may mga dalang pera, ito may mga, may nakalagay dito nga mga pwedeng isuot, may mga tsinelas, may fire extinguisher. Tapos, may ang aircon niya ito. Yan yung aircon. Yan yung aircon. C R O, yan. Ito. Ito yung uh, pinaka ano niya, lababo. Yan, meron ding blower. Yan, meron dito nga uh, shower. O may emergency call din doon. Yan, kompleto. Punta naman tayo doon sa kainan. Mayroon kasing kainan dyan na unli food. Ito yung kinuha ko muna pagkain ko. Baka hindi ko maubos eh. So, ito yung unli food nila. Sobrang yummy. Ito yung aking dessert. Saka siyempre coffee. So, tapos na akong kumain. Bali mag-dessert na lang ako. Ito yung mga unli food nila dito. Sobrang dami ng pagkain. Ng Crimson. May ano pa siya, oh. Mga ano ba tawag dyan. Ito yung aking inananda. Danggit. Danggit. Yun yung danggit. Mababaw lang ito. Hanggang dito lang. Mainit. Kasi mainit ang panahon, mainit. Kaya ano to, pwede naman to sa dagat. May pinakababa doon. Saan ka pa? Crimson Resort, Cebu City, Philippines. Okay. Maraming salamat. Bye-bye.